Guys, yung ating pakwan na nalaglag na naman kahapon at nang tiningnan ko guys kung bakit siya nalalaglag no, so pinag-aralan ko siya kahapon talaga. Itiningnan ko kasi kahapon guys yung pinakatangkay niya no, nakita ko nginangatngat ng mga melon bug. Kaya pala nalalaglag sila kahit hindi pa sila hinog kasi ayan makikita nyo berde pa. Ito dapat ay magiging perfect na dilaw para hinog na hinog na siya. Syempre bubuksan natin, tingnan natin kung Uh, hinog na nga ba siya at hindi sayang yung ating pakwan. Nakakaimbierna yung mga bag melon guys. Alam nyo ba, lately stress na stress ako doon sa farm ko. Kasi uh, nakikita ko na butas-butas yung mga dahon, pati yung mga melon natin, ano. Kaya hindi ako mapakali at isip ako ng isip kung ano yung pwede natin gawin. Ang plano ko ay pausukan sila yung matinding-matinding usok sana. Kaya lang kasi walang nagbebenta dito guys ng lata. Kasi para maiwasan natin yung sunog. Kumbaga magsisiga tayo ng mga dahon para yung usok na yun ay ayaw na ayaw ng mga insekto. At eto na siya guys. Diyan! <laughs> Ang ganda din naman nila, diba? At eto guys, nakikita nyo yung butas na yan sa gitna. Yan pala, ang ibig sabihin daw niyan ay yung mga bulaklak natin ay hindi maganda ang pagkakapollinate kaya nagkakaroon sila ng mga puwang sa loob. Ayan, at ginanyang-ganyan ko pa talaga, diba? Ayan, ang ganda niya guys. Pero syempre, huwag tayo magpapasilaw sa ganda lang. Kailangan ay tingnan natin yung kanyang lasa at kalooban. No, kung masarap din ba siya. Itong variety na to, ulitin ko sa inyo, ito yung gold in red at napakakapal ng balat niya kaya minsan akala nyo ay hilaw pa. Although hilaw pa yung part niya dito, ayan, medyo matigas pa siya. Na guys, ipapatak natin, kumuha lang tayo. Yung kinuha nating part kung saan yung nasa gitna para sure natin yung accurate na tamis niya o yung sugar level niya. Ayan, napakatubig din niya, di ba? Yung quality, yung texture niya guys, parang kulang sa tubig. At silipin natin. At ayan yung kanyang sugar level. Same nung una nating na-harvest. Ibig sabihin ay hindi pa siya totally hinog na hinog. Nasa ten pa lang siya. Kasi kaya pang tumamis yan talaga hanggang fifteen kung yan ay magiging perfect na hinog. Pero syempre tikman pa din natin dahil may tamis na rin siya, no? Guys, yung pinagkuhanan natin at kuhanin lang din natin yung buto para maitabi natin sa susunod nating pagtatanim at makapagpa-uwi tayo sa Pilipinas. Dahil napakaganda rin ng variety na to guys. Katamtaman lang yung size niya. Hindi siya malaki sa rep kung itatago. Sayang lang hindi nabuhay yung ating ibang variety ng pakwan para nakita nyo kung gaano sila kalalaki. Lalo na yung ating giant watermelon. Kung saan yung pakwan natin na yun, kaya nyo tumimbang ng one hundred kilos, ganun siya kalaki. At itadakimasu! Matamis na din siya guys. Itong pakwan guys, kahit na matamis siya, kayang-kaya natin itong kainin nang hindi tayo natatakot. Kasi itong pakwan kasi guys, yung parang safe sa pagtaas ng glucose, no? Hindi daw siya masyadong nakakaapekto, lalo na dun sa mga diabetic.
Matubig na rin siya guys. Yung tamis niya, tamang-tama, hindi siya matabang. Matamis na, pero hindi rin siya sobrang tamis. Kasi nakakaumay din guys yung sobrang tamis. Mm. Pero yung ilalim niya guys, matamis na din. Hindi katulad nung una nating na-harvest guys, hindi siya matamis yung part niya dito, medyo matabang. Ito may tamis na. Kayang sairin. Mm. Mm. Mm, sarap niya guys. Ang sarap niya guys. Mm. Tamang-tama siya guys kapag uhaw na uhaw kayo, talagang the best yung pakwan. Parang hindi niyo na kailangan ng tubig kasi dito pa lang parang mabubusog na kayo. At kung nagda-diet kayo, the best yung pakwan. Mm-hmm. Kasi parang hindi kayo matutunawan. Ginawa ko yung last time. Nag-almusal ako ng pakwan guys, parang hanggang gabi. Feeling ko ay bloated yung tiyan ko, parang hindi siya natunaw. Mm-mm. Tingnan niyo yung buto niya iba, hindi pa nade-develop, diba? Ibig sabihin talaga ay hindi pa siya hinog na hinog. Yan ang kagandahan guys, kapag ka meron kayong itinanim, meron kayong aanihin. Siyempre, meron din kayong imumukbang. Sa mga nagtatanong kung madali lang ba magtanim ng pakwan, yes guys, napakadali lang magtanim ng pakwan. Kaya itry nyo na din.